Dami nitong sinasabi.
Ano? Ang dami na eh. Picture dyan. Oh, tingnan mo. Ayun oh, post pa oh. <laughs> Ano? Ang dami nina.
Dami ano?
Ang dami nina. <laughs> Kinagaya ni JR pag binabara natin na grabe kita na inaantok daw. <laughs> Ano? Ang dami nina. Aba. <laughs>
Ano ba sabihin mo kay ano? Kay Sis? Ano masasabi mo ba kay Sis?
Kay Grace. Ay, si Grace, Grace. <laughs> Ano? Ano, masasabi mo?
Ano masasabi mo?
Pero totoo ba yung gusto ko niya halikan, pare?
Ang dami. Ang dami.
Ito totoo yun?
Ano? <laughs>
Pare, ano yun?
Hindi ata totoo yun eh.
Ano ba yung skandalo niyo ngayon, pare?
Aminin mo na.
Sabihin mo na kasi, bye-bye lang naman.
Oo, tayo-tayo lang naman dito.
Na ako.
Ha? Wala na ako.
Totoo ba yan? Totoo ba yan?
Di kayo ba ni Sis?
Ay, puso.
Ba't naman kasi ganun?
Oo.
Pwede naman si ano.